Bakit mo dala sisihin ang nanay? Nauntog ang anak mo, hindi mo kasi binabantayan. Nagkasakit ang anak mo, hindi mo kasi inaalagaan ng mabuti. Di pa marunong magbasa ang anak mo, hindi mo kasi tinuturuan. Makalat ang bahay, hindi ka kasi kumikilos. Diba? Lahat na lang sinisisi sa kanila. Hindi ba pwedeng may mga bagay naman talaga na hindi nila kontrolado? Mga bagay na hindi nila kayang pagsabay-sabayin. Hindi ba pwedeng maging mabuting ina kahit nangyayari mga ito? Kapag ang mga tatay nagbibigay ng pera, ang tingin kagad ng ibang tao, mabuti na silang ama. Pero kapag nanay ka, ang expectation, perpekto ka. Kasi kailangan mo magawa lahat ng bagay mula sa pag-asikaso ng almusal, tanghalian, hapunan, paglalaba, paglilinis at pagiging mabuting ina. Kaya kapag may nangyaring hindi maganda, may masisisi agad sila. Tao din sila napapagod. Tao din sila na nagkakamali at natututo. Tanggap na mga nanay ang mga ito. Pero kung isisi sa kanila lahat, ibang usapan na yon. Sa mga tatay, kung concern talaga kayo, tumulong kayo sa paraan na kaya nyo. Hindi yung kung ano-ano na lang sinasabi nyo. Kaya nagpapasalamat kami ng buo sa mga taong umiintindi at nakaka-appreciate sa lahat ng mga ginagawa ng mga nanay kagaya ng nanonood dito.